Magandang araw mga boss. Share ko lang pala sa inyo mga boss, paano nga ba i-trace ang extension ganito, electric extension, kung sira o buo yung kanyang pinakang cord. Ayan, pinakang cord niya. So ito nga pala mga boss, sira na pala ito mga boss. Testing ko na to. So pakita ko lang sa inyo kung paano nyo po iti-testing mag-start. So pakita ko sa inyo mga boss gamit po ang multi-tester. Set po tayo ng ohms. May buzzer mode pala ito mga boss. Buzzer mode na lang natin. Pag nag-buzzer po, ibig sabihin, buo yung connection. So, ganyan po. Tapos, yung kabilang plug lang po ng extension, ilagay lang po natin dito. Yan, ganyan. Tapos, ilagay po natin sa isang linya. Ayun, buo po yung kabilang linya niya. So, lipat po natin ngayon sa kabila. Ilipat natin siya. Paglipat natin sa kabila, oh, nakita niyo mga boss, hindi siya nag-buzzer, walang connection. Ibig sabihin, yung kabilang linya, may sira. Putol yan sa loob. Malamang yan. So, yun mga boss. Wait lang. Testingin natin kung baka dito lang siya naputol banda. Try natin. Try natin ito mga boss. Putulin dito. Subukan natin. Baka dito lang siya nagka-diferensya. Try natin mga boss. Tester ulit na natin mga boss. Try ulit natin. Tester natin kabilaan yung ito po sa cord niya. Ayun, narinig nyo mga boss, meron siya connection. Okay siya, good. Lipat tayo sa kabila. Sa kabila. Oh, wala mga boss. Ibig sabihin, may diferensya na talaga yung kabilang linya. Yun. Sira na siya mga boss. So, ang gagawin natin dito mga boss, papalitan na natin ito ng bagong plug. Palitan na natin ito ng bagong plug. Hanap tayo ng pamalit. Tapos ito pala mga boss, ito yung nabibili sa online na extension, electric extension. Kita nyo? Oh, yan. Yan yung nabibili sa online. Unsafe siya mga boss. Nakita nyo yung connection niya. Oh, manipis. Tapos, patong-patong lang siya. Magkakapatong. Pag nasaksakan to ng medyo mataas na load, sigurado sira agad to. Pwedeng masira pa dito yung appliances ninyo. Mga ganon. Kaya ang gagawin natin dito mga boss, kasi sayang naman siya. Kaysa itapon natin, anuhan natin, i-remedyo natin, ayusin natin yung wiring, palitan natin ng malalaking wire, tapos i-organize natin siya na maayos. I-cut ko muna yung video mga boss para hindi humaba yung video natin. Update ko kayo mamaya pag pagka napalitan ko na siya ng mga na-rewiring ko siya.
Ito na nga pala mga boss, natanggal na po natin yung mga wire niya, napapalitan natin. Tapos ito na po yung papalit natin dyan. Yan. Yan, nilagyan ko na rin po siya ng soldering lead. Yan po ang technique ko para hindi ako mahirapan maghinang. Nilagyan ko siya ng soldering lead. Kabilaan po yan. Yan. Ikabit ko po muna.
Let's get back to the car before it's too late! Yeah! Oh my god, she's still running! She's crazy! All right, let's get out of here. Yeah. No, we got this. Don't cry, don't cry. All right, guys, let's get the hell out of here and get back to the house so we can get Miss Circle back her baby. Yeah, you just think some Oreos or something. Okay, guys. Holy crap. That was a close one, but we're finally back and there's no owls around us. Yeah, no owls. And I think Miss Circle's gonna be here any second. Yeah, I hope so. That was a close one. Yeah, the baby's all good. Yeah, we were great babysitters, and you can tell because she is very happy. I mean, listen to her.
Ito na nga pala boss, mga boss, yung ginawa natin yun, oh. Nirewiring na natin. Pakita ko sa inyo yan, naikabit na po natin. Ayan oh, safety na siya. Tapos yun nga pala yung indicator light niya, nilagyan natin ng shrinkable tube para ano siya, safe na rin siya. Yun oh. Yan, lalagyan na lang po natin ng plug. Ito, may nakita na po akong plug, maiksi lang. O, okay lang naman to. Kasi ano lang, parami na ng saksakan ng pinagagamitan nito, electric fan. Tsaka ano lang naman, charger. So ikakabit na po natin.
This looks like that can work, right? I don't know. We can try. Grandpa's coming. Okay, we do this. Okay. Wait, what's a C-section? I don't know. Is there a B section? What about an A section?
So ito na nga mga boss, naikabit na po natin. Testing na natin ngayon.
One second, Miss Circle.
Try na natin mga boss. Hindi ko muna siya takpan para matesting natin. Sana hindi pumutok. <laughs> Yun, nakasaksak na nga mga boss. Naisaksak na natin. Testing na natin. Ayun mga boss, oh. Okay na siya oh. Di ba?
Do that quick!
Ayos na mga boss oh. Medyo safe na siya, hindi katulad kanina. Pero ano pa rin siya mga boss, hindi pa rin siya recommend na saksakan ng matataas na watts ng ano appliances katulad ng ano plancha, yung mga heating element ganyan, electric. Hindi siya pwede. Electric fan, ilaw, TV, charger, okay lang. Mas safe na siya kaysa kanina. So yun lang mga boss. Oh. Yun lang po oh.